Tips para bumaba po ang ating triglyceride sa simpleng paraan. Alam niyo po ba itong triglyceride kapag napapansin po ito sa mga pagkuha ng dugo or blood chemistry, always sila ay part po ng unhealthy condition kung saan tumataas po ang ating blood pressure, nakakababa po ng H D L or yung ating good cholesterol. Mapansin niyo pong ito po ay kasama sa mga pagtaba ng ating katawan at kapag po tumataas ang ating blood sugar. So ito po yung mga dapat nyong gawin. Number one, iwasan niyo po ang mga latte, mga cheese, ice cream, yung mga whole milk at pagkain po ng red meat dahil ito po ay nakakataas ng ating triglyceride. Sunod, no sugar po dapat yung mga fructose. For example, sa mga sodas, baked goods, or mga candies or mga sweetened products. Iwasan nyo yan. Number three, yung mga hidden sugars. Maging mapagmatsyag po tayo. Magbasa kayo ng label. So, iwasan nyo yung mga label na may mga O's sa dulo, O S E, mga lactose, fructose, sucrose. Ito po ay makukuha sa mga fruit juice concentrate. Pang-apat po kapatid, kumain tayo ng mga fiber, kagaya po ng mga oatmeals, lahat ng gulay na mga, mga talbos na makakatulong po sa atin, especially yung pagkain po ng brown rice. Pang-apat po kapatid, panglima is eat the right fat, yung mga unsaturated fatty acid. Ito po yung makukuha sa avocado, sa canola oil and olive oil kung available po sa inyo. Pang-anim po kapatid, mas mainam pong sanayin ng ating sarili na kumain po ng isda kaysa po sa karne. Dahil sila po ay mayaman sa omega three fatty acid na nakakatulong po sa atin para bumaba po ang ating triglyceride at least twice a week. For example, yung mga salmon, herring, or tuna. Pangpito po, avoid natin ang alcohol dahil nakakataas po ito ng triglyceride sa ating dugo, sa ating katawan. Kaya nga po, hindi po talaga maganda uminom kahit konti po nito. Pang sunod kapag is mga soft drinks or mga sodas kasi po ito nakakataas po ng triglyceride. Sunod, kailangan po nating magbawas ng ating timbang dahil ang pagbabawas ng timbang ay isang paraan para bumaba din po ang ating triglyceride. Mapapansin niyo po ang mga tumataas ang triglyceride sa mga overweight or matabang pasyente. Pangsyam kapatid is exercise, at least thirty minutes per day or five times a week. Ito po ay pag inyong ginawa yung regular exercise ng kalahating oras kada araw or five times a week, nakakababa po agad ito ng twenty to thirty percent ng inyong serum triglyceride. Sa panong paraan, pwede kayo maglakad, pwede kayo magbike, or pwede kayo mag-swimming. Sunod kapatid, para mapababa talaga ang inyong triglyceride is huwag niyong kalimutan magpakonsulta sa inyong pinakamalapit na doktor. Kapag nakita niyo po agad na ang inyong serum triglyceride is one fifty pababa, normal yan. Pero kapag nakita mo siya na one fifty to one hundred ninety-nine, borderline, medyo warning. Sundin mo yung mga, mga pinayo ko sa iyo ngayon.
Sunod, kapag napansin nyo more than two hundred hanggang four hundred ninety-nine, mataas po yan. Kailangan nyo magpakonsulta at huwag po kayo mag-self-medicate. Kapag napansin nyo pong five hundred, aba, delikado yan. Kailangan nyo pong seryosohin magpakonsulta nang mapayuhan kayo at ma-avoid natin ang mga komplikasyon na pwede pong makuha natin sa pagtaas ng triglyceride. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.